Ay, ah, may pasigang na tayo.
Nga.
Napakalaki.
Nga.
Lapad.
Hawakan mo. Uy. Dragon. Yan.
So yun, good morning ulit mga idol. For today's video, mamimingwit ulit tayo ng ano, syempre ng ayungin. Ang walang kamatayang ayungin, syempre ngayon lang yan hanggat meron, abay, atin ang paspasan. Tulad ng sinabi ko, hindi naman palaging may panahon na merong ayungin. Minsan merong dalawang taon, isang taon walang ayungin. So hanggat meron, samantalahin na natin habang meron pa.
Mhm. Mhm.
Nalilibang ka na, aba, libre pa yung pang-ulam nyo. At dahil nga walang pasok ang estudyante ngayon, abay, nahili sumama sa pamimingwit.
Yan.
Kaya ano pang hinihintay nyo, abay, taray, sumama na kayo. O kung hindi man, aba, stay put ka lang dyan, panoorin mo na lang, parang namimiwas ka na rin sa pinapanood mo. At doon po sa mga nagtatanong dyan kung saan tong lugar na to, dito lang po yan sa Barangay Rayap, sa Binangonan Rizal, dito po sa Talim Island.
Uy.
At saka po dun sa mga nagko-comment na gustong bumili, wala po akong maibibigay.
Dragon. Yan lang oh. Uy.
Kung gusto nyo po, pumunta na lang kayo dito at mamingwit na rin kayo.
Good, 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 good. Daniel, oh, kaway, kaway, bilis. Oh, kaway kayo. Oy. Kung makikita kayo sa vlog, oh.
So kung napapansin nyo, meron talagang nahuhuling ayungin dito sa amin. Abay, kesa magtulog ka dyan sa kwarto, aba, punta ka dito sa tabing lawa.
Galing mo, galing mo.
Sigurado pag uwi mo may pang-ulam na.
Sige. Galing mo na. Ayun. Tangina. Uy. Ohoy, Iwan na kayo. Oh, oh. Bye mo na, bye bye, bye bye, bye. <laughs> Yun na, uwi na po sila.
Dahil nga meron ng mga huli yung mga kasama naming bata, umuwi na sila dahil meron na nga silang pang-ulam.
Meron na silang huli. Makakaulam na.
Isipin nyo naman yung mga batang yun, kaysa nga naman maglaro sila, namingwit sila para libre na yung pang-ulam nila na maiuwi nila sa bahay nila. So yan mga idol, bago ko ituloy ito, uh, promote ko lang tong page ko, Craps T V. Kung may mga problema ka dyan, gusto mong tumawa, gusto mong sumaya, panoorin mo lang yung mga video dito. Sigurado, magiging masaya ka, makakalimutan mo yung problema mo. Sisiguraduhin kong maiihi ka sa kakatawa. At huwag niyo pong kalimutang i-follow yung page ko. Follow lang po, masaya na ako.
Hmm, tayo mo na.
My God!
Oo, mo yung laki.
Tangina ako, hindi makahuli kanina pa.
Ang laki.
Durog na.
Ah.
Lapad.
Hawakan mo.
Mm.
Ating bangka ay ano, na magamit ng ayos.
Uy, putang na, huli. Putik, huli. Huli, huli, huli.
Ay, Kuya Rex, ano? Hindi pwede gamitin at ano, napakalakas sa gasolina. Ba, sampung litro, kalawat kami dalawang tatay. Nag dose litro.
Aw.
Yungin. Oh, yungin.
Si ate, hindi na makasigaw.
Nakakali kala ko napaano si Intan. Pumupusa.
Ang laki.
Napakalaki to na ka.
Putang ina!
Para mahuhulog eh.
Napakalaki!
Sigarilyo pa sa mukha. May upaop pa.
Lagot ka, kita ka na naman ng upaop mo.
Alam na yan. Hindi nga.
Napakalaki. Ay, ay, may pasigang na tayo.
Nga.
Napakalaki!
Yan lang tamang pamimiwas, ganyan, no. Pag may bumabatak na. Ayan, bumabatak no. Ayan na. Uy. Ayan na. Uhu. Very nice, very nice. Okay na, okay na.
So paano ba yan mga idol? Nakaulam na. Uwi na. At dahil nga mabilis ang luto to at gutom na rin kami, naisipan ko na lang ipangat sa bawang kaso walang dahong ampalaya. So yun, marami nagko-comment dito sa mga video na masarap nga daw ang sinigang sa bayabas na ayungin. Kaso walang bayabas ngayon. Kaya pinangat lang sa bawang yung lulutuin natin.
Hindi dyan.
Madali lang naman to. Lagyan mo lang ng bawang, tubig, gusto mo lagyan mo ng sili, tapos asin, pagkukulo nun, okay na. Naglagay ako ng mantika. So ayan na, luto na guys. So paano mga idol, kain na na. Let's go!